Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Kaysa ang distrito ng Bislig City, Surigao del Sur sa mga nagsagawa ng Musical Evangelical Mission, bahagi ng kanilang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos. May report si kapatid na John Philip Sitoy.
Nagsagawa dito sa distrito ng Bislig City, Surigao del Sur ng Musical Evangelical Mission. Dinaos ito dito sa Bislig City Cultural and Sports Center. Nagtipon mula sa iba't ibang lokal na sakop ng distrito ang mga kapatid sa pangunguna ng mga ministro, ministerial workers at mga may tungkulin upang daluhan ang aktibidad. Tampok sa aktibidad na ito ang mga performances gamit ang mga musikang gawa ng iglesia na may dalang mensahe para sa mga naging panauhin. Lubos ang mga ginawang paghahanda ng mga kapatid upang maging maayos ang kanilang pagtatanghal ng mga awitin. At bukod dito ay naghanda rin silang lubusan upang makapag-imbita ng mga magiging panauhin para sa aktibidad.
Papasalamat kami na napakarami sa mga kapatid ito na nakipagkaisa po sa sinagawang Musical Evangelical Mission sapagkat napakakasangkapan sila para lalong maipalaganap ang salita ng ating Panginoon Diyos.
Sa muling pagkakataon ay muling naipamalas ang talento ng mga kapatid. Higit sa lahat ay muling naisakatuparan pa ang panawagan ng pamamahala ng iglesia na patuloy na pagpapalaganap ng banal na ebanghelyo. Mula dito sa Bislig City, Surigao del Sur, ako po si kapatid na John Philip Sitoy para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamaya ng alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.